Magandang araw, mga kaboxing. Ako si Box City, at welcome sa ating channel kung saan tatalakayin natin ang mga pinakamalupit na laban sa mundo ng boxing. Para sa episode na ito, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakaaabangang laban sa kasaysayan ng boxing, ang laban ni Timothy Bradley kontra Ruslan Provodnikov noong ika-16 ng Marso taong 2013. Tara, simulan na natin. Unang-una, alamin natin kung sino ba ang dalawang boksingerong ito. Si Timothy Desert Storm Bradley ay kilalang kilala sa kanyang bilis at teknikal na kakayahan sa ring. Samantalang si Ruslan Siberian Rocky Provodnikov naman ay bantog sa kanyang lakas at tibay. Pareho silang nagdala ng kani-kanilang estilo at determinasyon sa ring noong gabing iyon. Sa simula pa lang ng laban, ramdam na agad ang tensyon. Sa unang round pa lang, binanata na agad ni Provodnikov si Bradley ng mabibigat na suntok, nahilo at bumagsak agad si Bradley sa lakas ng mga suntok ni Ruslan. Pero hindi basta-basta nagpapatinag si Bradley. Sa kabila ng mga suntok na tinanggap niya, lumaban siya ng buong tapang at determinasyon. Habang tumatagal ang laban, mas lalong naging intense ang bakbakan. Nakita natin kung paano lumaban ng puso si Bradley, kahit na ilang beses na siyang nahilo at muntik-muntikan ng bumagsak. Pinakita niya ang puso ng isang tunay na kampyon. Sa kabila ng mga suntok ni Provodnikov, hindi naubusan ng laban si Bradley. Bumalik siya gamit ang kanyang bilis at teknikal na kaalaman sa boxing. Dito natin nakita ang husay niya sa counter-punching at footwork na naging dahilan upang makuha niya ang ilang crucial na puntos. Sa huling mga round, parehong pagod na pagod na ang dalawang boksingero. Ngunit tinamaan na naman si Bradley sa mga malalakas na suntok ni Provodnikov, hilong-hilo na at napaluhod na lang. Buti na lang naubos na ang oras sa round 12. Pagdating sa desisyon, maraming nagulat dahil sa unanimous decision victory ang naibigay kay Timothy Bradley. Maraming nagsasabi na deserving din ni Provodnikov ang panalo dahil sa kanyang ipinakitang tibay at lakas. Pero sa huli, pareho silang panalo sa puso ng mga boxing fans dahil sa kanilang ipinakitang puso at determinasyon sa laban. Ano ang inyong masasabi sa labanang ito? Sangayon ba kayo sa desisyon ng mga hurado? I-comment nyo lang ang inyong mga opinion sa ibaba at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. At syempre, mag-subscribe na rin kayo para lagi kayong updated sa mga susunod nating mga videos tungkol sa mundo ng boxing. Ako si Box City, at ito ang Box City. Salamat sa panonood.